Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 7 ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Sixto II, Papa. Kamusta? Si San Sixto II ay naging Papa ng Simbahang Katolikong Romano mula 257 hanggang 258. Ipinanganak siya sa Athens at naging isa sa mga unang Papa na Griego. Siya ay nahalal bilang obispo ng Roma matapos ang pagpapatalsik kay Papa Esteban I sa panahon ng pag-uusig sa mga Kristiyano ng emperador na si Valerian. Si Sixto II ay kilala sa kanyang kabaitan at karunungan at nagkaroon ng mahalagang papel sa pagpapakaisa ng mga komunidad na Kristiyano na nahati dahil sa mga alitan sa doktrina at disiplina. Gayunpaman, ang kanyang pontipikado ay maikli lamang dahil sa marahas na pag-uusig na pinamunuan ni Valerian na naglalayong patayin ang mga pinuno ng Kristiyano. Noong ika-6 ng Agosto, 258, si San Sixto II ay nagdiriwang ng Eukaristia sa mga katakumbas ng San Callisto nang siya ay dakpin ng mga sundalong Romano. Siya ay pinatay noong araw ding iyon kasama ang apat sa kanyang mga diakono, Genaro, Vicente, Magno at Esteban. Naging isa siya sa mga unang martir ng simbahan. Ang kanyang tapang at matatag na pananampalataya ay nagbigay inspirasyon sa maraming Kristiyano na magpatuloy sa kanilang pananampalataya sa kabila ng pag-uusig. Narito ang isang panalangin na nakalaan kay San Sixto II. O San Sixto II, ikaw na gumabay sa simbahan ng may karunungan at kabaitan kahit sa mga panahon ng matinding pag-uusig. Ipagdasal mo kami sa Panginoon upang kami ay manatiling matatag sa aming pananampalataya sa kabila ng mga pagsubok. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya ng pagkakasundo at pagkakaisa sa loob ng aming komunidad na Kristiyano. Inspirasyonan mo kami na sundin ang iyong halimbawa ng tapang at debosyon sa Eukaristia. Naway ang iyong liwanag ay patuloy na magliwanag sa aming mga buhay na ginagabayan kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.